Simple lang po yung tanong ko, pero marami po akong ipagtatanggol. Kasi po, ingid po sa kaalaman natin dito sa mundo o dito sa Pilipinas lang, na marami po yung homosexual. Third sex, o kaya yung pong tomboy at saka frankly speaking, bakla. Ngayon po, ang tanong po, sa dami naming bakla dito sa Pilipinas, naging successful naman sa mga talent namin, at saka po sa mga, yung tomboy, success din po sila. Kung hindi po namin babaguhin yon hanggang sa mamatay kami, hindi namin babawiin na kami ay lalaki, tunay na lalaki o talagang babae, hanggang sa maputulan po kami ng hininga, hindi namin babawiin yung damdamin namin bilang isang third sex. Ano po kaya ang mangyayari kung marami naman kaming natulungang mabuti sa mundo? Pero alam namin mali namin, yun talagang as a third sex na wala naman sa Bible. Alam ko po kasi yon. Ano po ang mangyayari kahit hindi namin babawiin yon? Hanggang sa mamatay kami.
Nasa Bible, kapatid, nasa Bible yan. Huwag mo pong sasabihin wala yan sa Bible. Nasa Bible yang nararamdaman at ginagawa ng nasa tinatawag nating third sex. Ganito ang sabi ng Biblia sa Unang Korinto 6:9.
O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo. Ngunit binanal na kayo. Ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
Hindi naman po pala bawal makarating sa langit yung mga nasa third sex eh. Meron nga nung unang iglesia sa Korinto, merong mga nagsasababae, merong mapakiapid sa kapwa lalaki, pero hinugasan sila ng Diyos. Nang sila'y sumampalataya kay Kristo, nahugasan na yung kanilang kasalanan. Alam mo kapatid, ano, Wala namang dapat pag-usapan na pagtatalo. Kahit tomboy ka, kahit kabakla, tao ka rin eh, di ba? At kung tao ka rin, Diyos din ang gumawa sa'yo. Wala namang kapangyarihan si Satanas na gumawa ng tao eh. Diyos lang naman ang makakalikha ng tao. Kung pumayag ang Diyos na maging ganyan ka, o maging ganyan siya, si sila, o sino man, kapangyarihan ng Diyos ang gumawa sa tao. Kahit na ganyan ka, hindi na mababago yan eh. Alam mo ba, mababago mo ba yung puso mo? Wala kang kapangyarihan baguhin yan. Sabi nga ng Kastila, el natural no puede quitar. Hindi mababago natin yung naturalesa. Basahin natin ang 13:23 ng Jeremias.
Makapagbabago baga ang Etiope ng kanyang balat o ang leopardo ng kanyang batik?
O, makakapagbago ba yung negro ng balat niya, Sis Luz?
Hindi po.
Natural yun eh.
Natural po yun.
Yung leopardo, mababago niya ba yung kanyang batik?
Hindi rin po.
Kaya yung natural, hindi pwedeng mabago. Eh, natural sa isang bading yung kanyang puso, pusong babae.
Oh.
Natural sa isang tomboy, yung kanyang puso, pusong lalaki. So, hindi mo na pwedeng baguhin yan. Natural yan eh. Parang yung ilong mo, yung kulay mo, yung mata mo, abe kung susunod ka sa katalagaan ng Diyos, talagang ganyan ang itsura niyan. Ngayon, ano ibig ko sabihin? Hindi mo man yan mabago, meron kang karapatang maligtas. Huwag ka lang gagawa ng masasamang kasalanan sa Diyos. Yun lang naman ang hinihingi ng Diyos eh. Kay bakla, kay babae, kay lalaki, kay bading, kay tomboy. Huwag lang tayong sasalangsang sa Diyos. Sumunod lang tayo sa utos, magiging dapat tayo sa Diyos. Pakinggan mo sa 12:13 ng Ecclesiastes, kapatid.
Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Babasahin ko ulit, Sis Luz, pakinggan mong mabuti ha.
Opo.
Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng lalaki, babae, bading, tomboy. Yan ang tama. Di ba?
Opo.
Eh, tao lahat yun eh.
Opo.
So, kahit ano ka pang klaseng tao, basta sumunod ka sa utos, magiging dapat ka sa Diyos, kapatid. Yun ang sagot sa tanong mo, kapatid.
Maraming maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat, kapatid. Ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Kahit sino pang tao, tinatanggap ng Diyos pag nagbabalik loob sa Kanya at gustong sumunod sa utos. Tandaan niyo pong palagi yon. Yan ang sinasabi sa Biblia.